Grabe naman puti, joke lang. Ay, mamaya pa ho kami! Mamaya pa ho, hintay lang ho ha! <laughs> Nakaw, sanaw pa din na eh. Paano ka naman iyon? Pala ng mga nakasapatos na puti. What's up everyone? Sir Vander Can Find here at Lipa City, Batangas. What's up everyone? Papunta kami ngayon sa Plaza Independencia. Pero sa City Hall muna kami magkikita-kita kasi we will be joining and we will be participating sa Socio-Civic Parade ng Lipa City para sa four hundred nineteenth anniversary, seventy-seventh Cityhood anniversary ng Lipa. Let's go! Kuya, sumunod na lang tayo sa tricycle na iyon kasi wala kaming pambayad eh. It's a very nice day here in Lipa. So kanina medyo kumukulog-kulog dito pero buti na lang uminit. So tuloy ang parada natin. Ang ruta natin is from City Hall going to Lipa Plaza Independencia. So participated ito ng iba't ng local government, ng iba't ibang organizations. Mamaya makakasama din natin ang Miss Lipa Tourism. Ayan, ito po ang aming Reyna Elena, si Ma'am April.
So itong
Kaya nga, parang sasagala. Ayan, I'm with the Big Band team.
Hoy, nasaan ang mga majorettes? Majorettes!
<laughs> So it's six twenty-five A M Masyado na maraming tao dito.
Tsaka si A G pala.
Um, we will be having a lot of organizations, civic groups dito sa Lipa na magmamarcha. Marcha talaga, no? Napaparada from City Hall to Plaza Independencia. Sir, bakit nga may Socio-Civic Parade?
Ah, dahil sa Cityhood anniversary ng Lipa, so gustong ibalik yung ginawa noong unang taon na ito ay, ah, idinaos.
Hmm, so ibig sabihin, naglakad din yung mga Lipeño dati?
Ah, hmm.
From City Hall din to Plaza din?
Yes, yun ang Ah, hindi na.
Naka-uniform din sila ng Eat Pray Love Lipa. Ah, hindi na.
Eight lang siguro.
Ay, walo lang nga sila. Eight lang sila?
Eh, eight, eight lang, eight.
Ah, eight lang. One, two, three, four, five. <laughs> Hello po, pa. Ah, oh, magaling daw kayo, ma'am, sabi ni Kuya. <laughs> Ayan, nakakatawa si nanay. Magwa-walk din sila. Ingat po kayo. Ito yung mga higantes ng Big Ben. Let's go.
Kasama rin natin ang S O S Children's Village Lipa. Ayan, kasama din ang Batangas Guardians Brotherhood Incorporated. Kuya Lloydie, what's up? <laughs> Lipa Ragipon Association. We also have the Malarayat Premier Rotary Club. Yan, so napakadami pa ng organizations na kasama dito. Kasama natin ang Team Red Cross. What's up, Red Cross? What's up? <laughs> S T I Lipa. And we have the National University. <laughs> The Mabini Academy. Hello po! <laughs> Team U B! <laughs> Boy! <laughs>
Payag na.
Ay! Team L C C!
Sa M P P yan.
<laughs> Eat, Pray, Love, Lipa! Kasama natin ang Barangay Nutritionist Scholars. Good morning po! Ay, gaganda oh, ni na Madam. Ayan. Ay, cute, napaka-active nila. Hello po! <laughs> Eat, Pray, Love, Lipa!
Eat, pray, love, Lipa! Ah! <laughs> Marathon. <laughs> Hello! What's up? Eat, pray, love, Lipa! Ay, mamaya pa ho kami. Mamaya pa ho. Intay lang ho ha. <laughs> Kapitik! <laughs> Hello po. <laughs> Morning po. <laughs> Hello! <laughs> Magandang umaga po. <laughs> Hindi na.
Oy, pare, yan. Okay nandyan. Ah, naabutan ka dyan.
Ito naman ang Team Barangay Tanod. Ay! <laughs> Wala po. Susunod po. <laughs> Sticker daw. <laughs> Hindi ako nakapagdala ng sticker. Mga nangingi ng sticker. Morning po. Hello po. Magandang umaga po. Kasama rin natin ang L, Lipa City Government Employees. Ayan, medyo naambon, medyo naambon na.
Karibok na rin.
<laughs> Umaambon na pero tuloy pa rin, masaya pa din ang mga taga-Lipa. Ayan, lalakad ng higantes ng Big Ben. What's up? Aray! Masisi ko pa. Pahawak nga po ko ng isa mabilis. <laughs> Naubos na energy agad. Nasa kalahati pala na lakarin. Ang lilikot kasi. Kakaawa naman. Nandito na kami ngayon sa Barangay Sabang. Nandito kami ngayon sa aming um, Socio-Civic Parade bilang bahagi ng pagdiriwang ng founding and cityhood anniversary ng Lipa City. So kanina medyo kulimlim na tapos tumila naman. Tapos ngayon umuulan na ulit.
Ak na ang ulan.
Ay sag-ak ang ulan.
Ay, kainaman na ang pagkaka...
Ay kainamang latiti naman.
Talaga naman wagas na din eh.
Tuloy eh.
Tuloy ang bange.
Ay! Kami tatabi muna at maglolomi daw muna kami. Maglolomi ba tayo muna? Hello! Eat, Pray, Love Lipa!
Ano sa'yo?
Kasama natin ang team. <laughs> Thank you po! Sir Joel! Eat, Pray, Love Lipa! <laughs> Thank you, sir! Eh, siya tara na sa liyang, <laughs> sir. Ayan, mga taga-library. Ano masasabi niyo, sir? Ah, sir, mag-report na po kayo, sir.
Ah! Nasa Sabang na po tayo ngayon sa parte ng Limcoma at matutunghayan po natin ngayong araw na ito ang libo-libong Lipenyong naglalakad dahil ito'y alay lakad.
Lumipad ang aming team dito sa Lipa City.
Nabasa ang aming team.
Mano?
Pray love Lipa! Eat, pray, love, Lipa!
<laughs> Uy! Ang lakad na ito ay alay sa iyo. Masarap ipaglalakad na ari, ano eh, goto at lomi agad ang kasunod.
Sir, wag ano.
Dati kasi ma'am, nung mga una-unang vlog ko, ari kasi camera ni Serenia, nakaganyan ako lagi. Tapos ang laki pa ng mukha ko sa screen. Kaya yan, natuto na ako magganyan. Pero bawal ulit magganyan kasi mababasa ang basa ng ulan. Ma'am, bakit ayaw mi magsakay?
Ito talaga puno kasi.
Maxfield! Ma'am, ang ganda ng picture na to, oh. Papus. <laughs> Kinapapos, crispy. <laughs>
Doon tayo sa Sky Go! Go, go, go!
Rufa Mia.
<laughs> Go, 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 go!
<laughs> I-follow nyo po ang Lipa City Tourism Council. Ayan ang kanilang Facebook page. Headed by the President, Mister Joel Umali Peña. Siyempre, like nyo rin po ang Big Ben Complex sa kanilang Facebook page, Big Ben Complex, at ang kanila pong Facebook account, at Big Ben Complex Official.
Waterproof.
And of course, huwag niyo po kalimutan i-follow and subscribe ang Can't Find Here. Wow. Oh! Konti ang tulog ko.
Bakit?
Da kaya ngayon, inaandok pa ako.
Eh, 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 eh.
<laughs>
Ay, kahina mo. Kaya ka walang tulog kasi mahina ang iyong
Bakit? Signal. Hello po.
Cute ng jeep. Si Sir Nilo Kapatipon. Oh, ang cute ng jeep niya, oh. <laughs>
Nakaw, sana pa din na eh. Paano ka naman iyon?
Oh, tunay naman.
Wala rin mga nakasapatos na puti.
Tuloy ang banay ang ating garne. Puto nga, ang sarap na rin maglomi up there. Ano?
Long, it's goto. Ano? Oh.
Tapos may sili. Ay!
Dito yung endpoint sa Lipa Plaza, Independencia. Once again, thank you so much po ulit sa mga naging bahagi ng Socio-Civic Parade twenty twenty-four sa L G U po ng Lipa City. And of course, Big Ben Complex. Once again, this is Ken reminding you, if you want it, you can take it!